Choco, anong ginagawa mo dyan? Papasaway ka na naman ng aga-aga ha. Ano yung dinidila mo sa sahig? Ay, huling-huli ka. Upo lang. Dila-dila ka dyan, kaya ka nagkakasakit, dila-dila ka sa sahig. Choco, atuplado naman. Papagroom na yan. Kasi sobrang haba na oh. Mm, haba. Papagroom na ni mama yan. Tapos wala ka palang diaper kasi naubos na pala. Sinira ni Choco. Ay ni Siopaw. Ganyan ka na lang. Nakapanty. Hmm? Alis tayo ah. Behave ka doon. Behave doon sa grooming ha. Ang kapal na ng balahibo mo oh. Nahirapan ka nang maglakad. Hmm. Behave ka doon ha. Ha, Choco? Sasama ka namin. Gagala ka. Hmm. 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 Takot sa paputok yan, kaya isasama na lang. Hmm. Bebe, sama na lang yan ha. Muna ikaw ha, bantay mong bahay ha, Tipaw-paw. Santa Cat, iwan mo na yan ha. Santa Cat, atuplado naman pala niyan. Santa Cat na yan. Iwan mo na yan, diyan ka muna sa lababo magbantay. Ha? Diyan muna ikaw ha. Ay, antok, gigising lang yan eh. Ano ba yan? Choco! Choco, tama na. Choco! Tapang-tapang, pag may pumutok na naman mamayang lebentador, tago-tago ka na naman. Choco! Psst! Tingnan mo si Siopaw, oh. Relax. Choco! Tapang! Lika na dito. Hindi ka nasasama. Oh, ba't tumatakbo?
Oh, anong meron doon? Anong meron doon? Nalalaglag na yung panty mo, oh. Choco. Psst. Tapang naman. Oh, anong nahanap pala ng kahol? Ma, naging tulugan na yan ng batang yan. Ay, naitorbo. Ay, ay, nahiya naman. Hindi na tayo makakain ng maayos kasi lagi kang nandyan. Santa Cat. Hiyang-hiya naman ako. O, saan napupunta yan? Hmm? Oh, lulugo-lugo ka pa. Kagigiting lang. Kagigiting lang. Naalimpungatan ta mama. Toye naman. Toye naman, bibi. Pinky note pa yan, oh. Pinky note. Bagong giting. Pogi-pogi naman yan. Uy, itlipi pa talaga. Mm, hindi kasi natuloy si mamang umalis, no? Kasi walang tumanggap kay mamang Grab. Kasi nga kasama si Choco. Ayaw ng Grab ng aso. Aliit-liit naman ni Choco, di ba? Wawa. Wawa, mama. Mm. Pupunta siya sa kanyang kainan. May ilang piraso pa. Ubusin mo yan. Napakamahal ng pagkain mo. Mm. <laughs> Laban mo haba? Ha? Mm. Marami ka na namang naaamoy-amoy sa labas na kahulan. Wala na yung mga costume nila, pinaghuhubad na. Yan. After Christmas. New Year naman ang aabangan. Ano yan, haba? Anong inaabangan mong kumakahol-kahol ka dyan? Ako naman ngayon ang nakita mo. Hindi ka kasama, kaya hindi kami natuloy. Tuwang-tuwa ka. Ay, naku, Bambang. Oh, Bangbang. Tuwang-tuwa ka, hindi natuloy si Mama. Papagupitan sana namin si Choco. Kaso walang Grab na may gusto kay Chocong isakay. Kakalungkot naman. Liit-liit ni Choco. Much more kung si Haba. Wala lalong magsasakay dyan. Ay, kawawa talaga ang mga pets. Ang mga bebes ni Mama, wawa. Walang tumatanggap na sakay. Baba, paano kung ikaw di ka tatanggapin sa sakay, sa e-bike ka lang tinatanggap? Ha? Wawa yan. Wawa. Uy, tawawa.
Papagroom ang Choco. Ah, papagroom ang Choco na yan. Aalis ang Choco. Eh, aalis yan. Pasyal ang Choco. Alis ang Choco. Sama ni Mama at ni Ate. Ay, ay, sad yarn. Ma, naging tulugan na yan ng batang yan. Ay, naitorbo. Ay, ay, nahiya naman. Hindi na tayo makakain ng maayos kasi lagi kang nandyan. Santa Cat. Hiyang-hiya naman ako. O saan napupunta yan? Hmm? Oh, lulugo-lugo ka pa. Kagigiting lang. Kagigiting lang. Naalimpungatan ta mama. Tuyi naman. Tuyi naman, bibi. Pinky note pa yan, oh. Pinky note. Bagong giting. Pogi-pogi naman yan. Uy, itlipi pa talaga. Mm, hindi kasi natuloy si mamang umalis, no? Kasi walang tumanggap kay mamang Grab. Kasi nga kasama si Choco. Ayaw ng Grab ng aso. Aliit-liit naman ni Choco, di ba? Wawa. Wawa mama. Mm. Pupunta siya sa kanyang kainan. May ilang piraso pa. Ubusin mo yan. Napakamahal ng pagkain mo. Mm. <laughs> Laban mo haba? Ha? Mm. Marami ka na namang naaamoy-amoy sa labas na kahulan. Wala na yung mga costume nila, pinaghuhubad na. Yan. After Christmas. New Year naman ang aabangan. Ano yan, haba? Anong inaabangan mong kumakahol-kahol ka dyan? Ako naman ngayon ang nakita mo. Hindi ka kasama, kaya hindi kami natuloy. Tuwang-tuwa ka. Ay, naku, Bambang. Oh, Bangbang. Tuwang-tuwa ka, hindi natuloy si Mama. Papagupitan sana namin si Choco. Kaso walang Grab na may gusto kay Chocong isakay. Kakalungkot naman. Liit-liit ni Choco. Much more kung si Haba. Wala lalong magsasakay dyan. Ay, kawawa talaga ang mga pets. Ang mga bebes ni Mama, wawa. Walang tumatanggap na sakay. Baba, paano kung ikaw di ka tatanggapin sa sakay, sa e-bike ka lang tinatanggap? Ha? Wawa yan. Wawa. Uy, tawawa.